Oh, ba't ganyan uniform mo? Magsusundalo ka ba?
Susundalo. Ginawa akong bantay. Kasi lagi ko daw binabantayan yung mga ginagawa ng mga kasama ko. Kaya yun, sabi ng manager. Total, lagi mo binabantayan yung mga ginagawa ng mga kasama mo. Dahil lagi ko daw binabantayan yung mga galaw ng mga kasamahan ko. Magbantay na lang daw ako. Ayun, sabi ng manager. Ginawa akong bantay. Kakabantay ko sa <laughs> ginagawa ng mga kasama ko. Kaya yan. Change career <laughs> naman tayo. Paano? Gagawan pa daw nila ako ng uniform. Kasi bantay ako ng bantay, gagawin na uniform ng guard. Pansamantala ito muna. Hindi na ako magda-drive. Bantay na lang ako. Paano? Ito ba yung baon ko?
Ah, yan.
Paano? Babantay na ako. Dito mo ako videohan sa may aircon. Nakita yung ano, flat screen. Tsaka yung wall clock. Parang mukhang social. Kita? Kita yung aircon? Yung ano, flat screen. I-on kaya natin, tara.
Oo, kita.
O sabihin niya, hindi nagana eh. On ko. <laughs> Wall clock kita. Ha?
Oo, kita.
Parang mukhang social, di ba? Oh, number 24 ko kaya para ano. <laughs> Oh, di remote yan. Cut.